Chin, ano nga ba yung austerity?
Yung chikahan po natin today, no, ay tungkol sa austerity o yung pagbabawas ng budget ng gobyerno sa mga pampublikong serbisyo para makapagtipid at pagtataas ng kita nito sa pamamagitan ng pagtataas din ng buwis. Ngayon, ginagawa nila ito para makapagbayad ng utang at higpitan lalo yung pagbabawas ng pondo na kailangan na kailangan ng mamamayan. Sa inyo pong punto de vista, no, Kamalu, ano po yung epekto ng austerity sa mga manggagawa?
Talagang hahatakin nila ng husto yung mga yung kita ng manggagawa dahil papatungan nila diyan siyempre yung tax.
Mm.
Pero yung serbisyo naman nila, mas uuntian nila.
Mm. Mm.
Lahat ng mga serbisyo sa S S, lalakihan nila yung kaltas sa mga manggagawa, ang ating PhilHealth, tapos ang ating sahod ay kakarampot lang.
Mm.
Naiiwan ng husto yung ating sahod na dapat ayun ang pangunahin na bigyan nila ng pansin ng mapataas.
Mm. Ano po yung mga pribadong proyekto o development initiatives na talagang nagpapahirap sa mga manggagawa?
Laging ang ating gobyerno, sa imbis na bigyan nila ng pansin yung mga produkto dito na lokal, dito sa, talagang dito lang sa atin, ang nangyayari, kuha pa sila ng kuha sa ibang bansa na po pwede naman natin yung pagtulong-tulungan dito.
Mm. Speaking of privatization, no, isa pa yan na pribado ang mga kumpanya ng kuryente natin.
Ating inaano yan sa gobyerno na huwag nang taas ng taas ng kuryente.
Mm. Mm.
Kasi lahat ng ano, hindi lang manggagawa ang apektado dito eh. Ultimo yung mga maliliit na manininda, yan ang mga talagang maano ng aray sa dagdag singil ng kuryente, tubig.
Opo, mapamamamayan, ano?
Ang panawagan ko lang sa mga kapwa ko manggagawa, huwag silang matakot na magtayo ng unyon. Kung tayo ay walang unyon ng mga manggagawa, madaling walisin. Lalo yan, pagka naipatupad yan, ang maanuhan dyan talaga yung mga kontrakwal.
Mm.